Hello, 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 hello! Hi!
Hi guys! Andito naman ako. Alangan naman ikaw, Charis! Ngayong araw pala ay pupunta kami sa bayan kasi bibili kami ng gamit sa bahay. Kasi mamaya may bisita kaming taga Dipolog at taga Pagadian City. Before pala tayo bibili, nagpa-cash out muna ako dito ng five thousand para naman may pangbayad tayo for today's video. Hoo! Siya nga pala guys, sorry sa boses ko kasi nilagnat yung Jam Vlogs nyo. Huy, pero laban pa rin. Alam nyo ba, sobrang tagal na tong vlog kaso hindi ko ma-voice over kasi nilagnat ako ng six days. Pero laban pa din. Bumili pala ako ng pabango sa bahay kasi sobrang baho na. Charis! Pagkatapos ko makapili ng pabango sa bahay, binayaran ko na. Bumili rin pala ako ng mga prutas. Alam niyo ba guys, favorite ko talaga yung apple pati ikaw. Charis! By the way, andito na pala yung mga bisita namin.
Hi guys.
Hi!
Hi!
<laughs> Layo ka man ay kaayo ni Aliw Queen na balay.
Kay nangalapas.
Jiwang Rides.
Hi.
Taga Aurora ni Bay.
Uy, ay ito oh.
Five na lang tapos.
Ah, balik.
Hi. Gani. Dugay na kay ito sa Dipolog, ambot na lang.
No, dugay na si kayo. Sa akong bag. Sa iyong balay.
Pagkarating nila dito, pinakain namin agad kasi alam namin na gutom sila sa mga biyahe nila, kaya nag-pray sila bago sila kumain.
Thank you also, also Lord, kay uh, Aliw Queen sa pag-entertain namo dire, and uh, we pray, O Lord, na more blessings pa jud sa iya o sa iyang pamilya. And
Happy
maulaw na ko pray.
Pagkatapos pala nila kumain, kantahan na!
Ang tibok ng puso'y di sa.
Hello, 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 hello! Good morning!
O di ba may dancer pa, may singer pa, o saan ka pa, Charis? So hanggang dito na lang. Bye-bye!